Ngayong araw na ito ako'y paalis. Iiwanan ko ang aking mahal sa buhay,
lalong-lalo na ang aking pamilya.
Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin sa aking pupuntahan. Papunta ako sa Zamboanga, doon ko kasi pupuntahan ang aking aakyatang barko.
Natutuwa ako dahil first time kong makarating sa Zamboanga.
Kailangan tanggapin ang buhay seaferer kahit meron akong halong kaba sa aking pupuntahan. Ngunit nandito na ako sa Zamboanga, hindi pa rin maalis sa isip ko ang aking pag-aalala dahil sa aking naiwang pamilya. Nagulat ako sa aking napuntahan. Parang hindi company, parang kulungan ang napuntahan ko. Naawa ako sa mga kadeteng nauna sa akin. Sabi nila sa akin, wala na silang magawa dahil nakapagbigay na sila ng pera sa agency. Lalong-lalo na wala silang pamasahe pauwi sa kanila. Kaya ako nagtatanong-tanong na rin ako dito kung ano ang kalagayan ng bilang isang kadete. Ngunit hindi ko natuwa dahil wala palang onboard dito. Ang mga kadete dito, 5 months na hindi pa nakakaakyat ng barko. Yung mga ibang kadete dito, hindi na nila makontak ang agency nila. Ako naman in-interview ng company, nagulat ako magkaiba ang sinabi sa aking agency, magkaiba din ang sinabi sa akin ng company. Lalong-lalo na nagulat ako, hindi alam ng company ang name ng agency ko. Nag-back out ako dahil hindi maganda ang trato nila sa mga trainee, lalong-lalo na sa mga pagkain nila. Awang-awa ako sa mga kadeteng nauna sa akin. Hindi ako nag-back out para sumuko. Ang gusto ko lang ang company ay may malasakit sa isang trainee.
Asal hayop kung ituring ang trainee. Umalis ako sa company kahit wala akong pamasahe. Tinawagan ko ang aking agency at sinabi ko sa kanila ay ilipat ako sa ibang shipping. At ngayon wala pa rin silang tugon. Nakiusap ako sa mga gwardiya na dito muna ako. Nagkwento ako sa kanila kung ano ang nangyari sa akin mula nung dumating ako kahapon. Nagulat sila sa aking sitwasyon. Sabi ko, mag-stay na lang ako dito kahit wala akong flight dahil dito sa airport safety ako. Ang hindi ko pala alam, sinasarado pala ang airport pagdating ng 5 PM dahil wala ng flight. Hindi katulad sa Maynila, 24/7 ang bukas ng airport. Sabi ko sa sarili ko, bahala na kung ano na mangyari sa akin kesa naman dun sa company na walang kapwa-tao. Habang kumakain ako, di ko pala alam nakikinig ang mga driver na nagtatrabaho sa airport. Dahil hindi naman ako tiga dito, Naawa sila sa akin, lalong-lalo na si Kuya Bong. Si Kuya Bong pala ay dating sundalo. Naranasan daw niya yung naranasan ko nung nasa Manila pa siya. Naawa siya sa akin dahil wala na daw akong budget. Kaya pinatuloy niya ako sa bahay niya at pinagluto pa akong isda at pusit. Maraming salamat dahil hindi siya nag-alinlangan na ako'y tulungan. Pagpatak ng alas 8 ng umaga, ganyan lagi si Kuya Bong, papasok sa airport araw-araw. Kumakain pala ako kasama ko ang kanyang bayaw, pati ang kanyang anak na nagluto ng pagkain namin. Ayan pala ang bahay ni Kuya Bong. May alaga siyang manok at mahilig pala sila sa halaman, lalong-lalo na ang kanyang asawa. Paduyan-duyan, parelax-relax, pero salamat pa rin sa Diyos, nakatagpo ako ng taong mabait. Kung maiba-iba lang yan, siguro hindi ganito ang kalagayan ko ngayon. May mga tao pa rin ang mabubuting puso kahit hindi ka kakilala.
Salamat Kabong, pati sa pamilya mo. Ngayong araw pala na ito, ihahatid ako ni Kabong sa terminal ng bus papuntang Manila. Binigyan ako ng advice ni Kabong. Kung sakali daw kami bumaba sa Dipolog, wag daw ako magpatapik ng kamay sa braso dahil marami daw doon black magic, lalo na sa pagbili ng mineral. Siyempre hindi pwede ako mag-isip ng relax lang dahil hindi naman ako tiga dito. May halong kaba, pero okay lang basta makauwi. Nakakagulat dahil meron palang ganong nangyayari na gumagamit ng black magic. Nandito na kami sa terminal papuntang Maynila. Advice lang sa kapwa ko kadete. Sana alamin nyo muna kung saan kayo pupunta o kung saan kayo ilalagay ng agency. Lalo na sa malayo kayo ilalagay. Kaya magtanong-tanong muna kayo. Ang video na to ginawa ko sa mga baguhan nag-a-apply pa lang ng apprentice. Lalo na kung walang pakialam sa iyo ang agency mo. Kaya maraming salamat sa nanood ng aking video. Salamat po sa Diyos.